For today's video guys ay magilis -e tayo ng mga sapatos. Ayan. At ibibigay natin sa ating mga student. So after natin malinisan, i-display natin sa sahig mamaya. Tapos sa tawag tayo ng mga mag-aaral natin. Tapos ipili sila kung anong gusto nilang sapatos. Ito ang sapatos. Hello, mga sapatos. po yung mga sapatos namin na ibibigay po sa mga estudyante walang sapatos dahil inanod po na bahat ng bagyong Christy so salamat po sa mga nag-donate ng aming mga sapatos ang unang tatawagin ko para bigyan ng sapatos pipili siya dito sa unahan ng gusto niya okay? ayan po ang chinelas walang sapatos o, Sige, hanap na. Kung gusto mong sapatos.

Tayo tayo tayo. Lakal mo na, lakal mo na. Eh, uh, oyana okay, sayo na. Tayo tayo Okay, dalawa na, dalawa na, apat na. Oh, Roy and Justin, yo, pili. Okay, yo, okay, okay, atin okay, na. Palagpakan si Justin. Halaga, halaga, na, dire na. Okay, tayo tayo tayo. Okay, may bago na sa si Leia Okay, may bago na sa si Danica. Tayo tayo tayo, tayo. Okay, okay. Okay, Like tayo okay, tayo. Okay, bago sapatos ni Joan. Yay! Okay, bago sapatos ni Kian. Yay! Okay, kinakain. naga na. Tayo tayo, tayo tayo, tayo tayo. Wow. Thank you sa ating mga donors. Palakpakan po sa ating mga donors. He, he, he!